Nanggaling po sa inyo. Totoo po ba? Paulit ko nga sa inyo, kanino ba nanggaling talaga yung video ng polvoron na yon?
Kay Harry.
Paano nyo po nasabi?
Kasi nung time na nagdi-dinner kami sa Hong Kong, sinabi niya na meron siyang picture, yung screenshot ng video, na hawak niya na.
Mm. And then?
And then, nag-usap-usap doon kung saan ilalabas, kung sino maglalabas, kailangan international vlogger daw yung maglalabas, ganun ganyan. Dumating po kasi ako doon sa dinner, late ako ng 1 hour.
Oo. Mm, mm. Opo, opo. And
Ngayon, pagdating ko doon, ang pinag-uusapan na nila ay tungkol na sa polvoron video.
so, kung sinasabi niyo may screenshot si Attorney Harry Roque, ang dating presidential spokesperson, ng polvoron video at nilatag niya doon kung paano siya ilalabas, paano naipasa naman sa mga vlogger o sa inyo itong video? Sino nagpasa?
Hindi po siya ipinasa.
O, ano, paano?
Actually, that time na meron na siyang kopya ng picture, hindi niya po pinakita. Kaya nga sabi ko po, in fairness naman sa mga vloggers na nandun during dinner, wala silang alam.
Mm. Mm. Mm.
Wala po kaming alam dun sa video.
Mhm.
Hindi namin nakita yung picture.
Mhm. Mm. Pero nung
Ang pinag-uusapan po doon is kung kailan ilalabas, paano ilalabas, at sino ang maglalabas.
Oh, so ibig sabihin, Miss Pebbles, nung mga oras at panahon po na yon na kayo kausap ni Harry Roque sa Hong Kong, wala kayong idea na deepfake or peke yung video
na may ganun pala, oo.
Wala po po, wala, wala.
na yon. Oh.
Oo. Wala rin kayong idea nung una na may ipe-present sa inyo na mga video.
Wala po.
At nung sinabi niya sa inyo, so doon sa pagkakaintindi ninyo, doon sa pananalita niya, paniwala siya na totoo talaga yung video?
Hindi po siya nagsabi na naniniwala siya na totoo yung video.
Mm.
Wala po siyang sinabing ganon. Pero sorry ha, based sa akin na, sa isip ko ha, na that video is ginawa.
Mm. Mm, mm. Ang sabi kasi niya, nagpalabas siya ng statement, Miss Pebbles, kahapon, sabi niya, ine-expect na niya na magsisinungaling kayo, ine-expect na niya na babaliktad kayo kasi nga daw eh, ginigipit kayo.
Opo, nabasa ko.
Ano po reaksyon ninyo dito?
Wala pong gumigipit sa akin.
Sa gandang ba namang to, tingnan mo, oh, partner.
Wala pong gumigipit sa akin.
<laughs>
Okay po yung buhay ko. Walang gumigipit sa akin kasi kung may gumigipit sa akin, hindi ako lalabas ng bahay, <laughs> hindi ako makipag-bonding sa mga kamag-anak ko, hindi ako magmo-mall.
Mm. Mm.
Oo.
Pero bago ko ulit ipasa sa partner ko, Miss Pebbles, ano ang nag-motivate sa'yo para sabihin itong katotohanan na pinaniniwalaan mo na to na nanggaling kay former Secretary Roque itong video na to?
Kasi po, unang-una, lumalaban siya pero nagtatago siya.
Ngayon, kung gusto mong lumaban, umuwi ka dito sa Pilipinas. And naisip ko na rin po, bilang pagbalik ko kay BBM, na para matigil na yung lagi ko nababasa yung bangag, adik, di ba, bangag ka, bangag yung presidente nyo. Sabi ko, it's time na basagin ko na yung issue tungkol dyan. So, naisip ko na meron naman TRICOM na pwedeng tumulong sa akin kung paano ko siya ilalabas or sasabihin yung katotohanan. Kaya hindi po scripted yung TRICOM. Ako po yung kumontak sa kanila kung paano ako lalabas para magsalita.
Oh. So, bukod ho dun sa napag-usapan ninyo sa Hong Kong during your dinner with Harry Roque, na ilalabas ng dapat ay mga international vloggers, ano pa instruction? Ano ba ang goal ng pagpapalabas po ng video na yon, nung time po na yon?
Para pabagsakin si BBM, ang presidente. Para siraan po ang presidente, yun na po yung main goal nila.
Sinabi sa inyo ni Harry Roque na ganon o?
Hindi po, kasi bakit kayo magpapalabas ng isang peking video kung wala kayong goal?
Hindi, ano nangyari ng mga sumunod? Kailan ninyo nalaman halimbawa na deepfake lang pala yung video at nung nalaman ninyo, anong naging initial na decision at reaction po ninyo?
Hindi. Kasi po, ganito po yan. Linabas nila yung video 2 days before the SONA.
Oo.
So, planado.
So ibig sabihin nga po, nung nalaman po ninyo na deepfake lamang po itong video, kayo po ba'y nakapagpakalat na ng content na yan sa inyong vlog?
Nung time na linabas nila yan, sabi pa nga po nila, kinorek nila ako eh. Nabasa ko po yung statement ni Harry. Kinorek nila ako na hindi daw po sa Vancouver pala linabas yung video. Yung unang linabas yung video, kundi sa New York. So, okay, di ibig sabihin, kayo yung nagpasimula. Kinorek niyo ako, di kayo yung nagpasimula na naglabas ng video kasi wala naman ako dun, hindi ko naman yung alam. Na sila yung nagpasimula na naglabas yung video. Nung linabas na po yung video, sinend po yun sa akin.
And then ginawa mong content.
Hindi ko po pinost yung video, in-screenshot ko lang, tapos pinost ko. Tapos yung, kasi, nung nakita ko po yung video, alam kong fake agad.
So hindi mo na i-share yung buong video kundi screenshot lamang.
Hindi ko po siya shinare.
Anong caption?
Ang caption po is parang, oh ayan, Ano, hindi ko matandaan eh, pero meron na kasi akong kopya, sayang hindi ko ano eh.
Oo. Anyway, kung hindi mo man maalala yung caption, meron bang instruction sa inyo kung anong ilalagay na caption or sarili mo lamang yung ginawa?
Wala naman, wala. Sa katotohanan, wala po.
Miss Pebbles, tanong ko lang, backtrack lang ulit ako ng konti. Sabi nyo, nung una na kay BBM vlogger kayo, and then, paano kayo eventually napunta sa group ni former Secretary Harry Roque?
Hindi po ako nagpunta sa grupo niya, siya po ang nagpunta sa akin.
Nag-connect siya sa'yo, nag-communicate, humanap ng connection para makausap ka, makasama ka?
Hindi po. Kasi meron pong tinatawag na Maisug Rally, baka naririnig niyo po yun.
Maisog, Opo.
Na-invite po kasi ako doon sa Hong Kong as a speaker.
Sa Hong Kong. Opo. And then?
As one of the speakers. So doon po kami nagkita.
And then, nakipag-collaborate na siya sa'yo?
And then nagkausap na kami.
Dun sa mga nauna niyo mga discussions, eh kasi ang sinasabi nito, Miss Pebbles, kayo na nga lang ang magpatunay din kung totoo o hindi. Sa mga ganyan, binabayaran kayo. Sa pagbibigay ninyo ng komento, binabayaran kayo. Dun sa mga ipinalabas na deepfake na video na yan, may alam ka ba na may binayaran ang grupo na yon para ipalabas ito?
Wala po. Wala po akong alam. In fairness, wala po akong alam dyan.
So ang alam mo lamang ay nanggaling talaga at nag-generate yung deepfake video na yon sa dating secretary.
Yes po.
And then, moving forward, Miss Pebbles, ano ngayon yung direction ninyo ng pagbablog ninyo after this incident?
Focus pa rin po ako sa mga projects ng presidente, sa ginagawa ng admin ngayon. At nakikita ko naman na gumagalaw ngayon sila, gumagalaw ang presidente, tumutulong ang First Lady, lalo na yung Love for All ng First Lady, na napakagandang proyekto. Yun na po ang gagawin ko ngayon at talagang nangako naman po ako na hindi ko na tatalikuran si BBM at ang First Lady. Bagkus ay tutulungan ko po sila para lalong maging maganda ang ano ng gobyerno at ng bansa natin.
Oh, Miss Pebbles, panghuli na lang ano po, dun sa sinabi niyo pong mga sa huli na yan, obviously, aminado po naman kayo na kayo ay pro-BBM at BBM vloggers, pero paano niyong kukumbinsihin yung nanonood, yung neutral na audience po natin ngayon, na yung ginawa ninyong pagharap kahapon sa pagdinig ng House of Representatives ay dahil kay pro-BBM lamang?
Paano ko po?
Papaano niyo kukumbinsihin yung ordinaryong kababayan natin na nanonood na nakikinig ngayon na wala kayo ibang intention kundi ilabas lamang talaga yung katotohanan kahapon at nang hindi dahil sa kayo ay pro-BBM vlogger?
Yes po.
Maraming mga Pilipino ang hindi naniniwala ngayon sa administrasyon dahil sa peking video linabas nila. So, gusto ko pong malaman ng buong sambayanan na hindi po totoo yung video na yon, na maniwala po tayo sa administrasyon ngayon na gumagalaw sila, tumutulong sila sa ating bansa, sa mga OFW, sa lahat ng manggagawa, sa lahat ng Pilipino, na matulungan nila tayo sa ating, na maging maayos ang ating buhay. Hindi po ako nagsasalita bilang pro-BBM, nagsasalita po ako bilang isang Pilipino rin na umaasa sa ating administrasyon na tulungan tayo sa ating mga pangangailangan at maging tapat sila sa kanilang tungkulin. Huwag po tayong maniwala sa mga fake news.
Ayan. Miss Pebbles,
Wag po nating gawing dahilan yung mga napapanood nating fake news para hindi natin suportahan ng gobyerno.
Miss Pebbles, isa pa, yung mensahe mo naman sa dati mo nakatrabaho na nakasama si Attorney Harry Roque. Ano po gusto niyong banggitin sa kanya? Napapanood niya kayo ngayon.
Umuwi ka na. Kung talagang totoo ka, kung talagang wala kang kasalanan, di dito tayo magharap.
Alright.
Bakit ka ba nagtatago?
Alright. Miss Pebbles, maraming salamat sa oras po ninyo ha.
Thank you po.
Magandang umaga at mag-iingat po kayo.
Opo, maraming salamat po and advance happy birthday.
Pa-shout out na lang.
Ay, salamat po. Salamat po.
<laughs> Thank you!
M&M nga kayo, ang sweet niyong kausap.
Oo naman.
<laughs> Thank you, thank you.
Kami pa ba? Maraming maraming salamat. Pa-shout out na lang daw sa vlog mo, sabi ni Robert Mano.
Oo nga. <laughs>
Si Pebbles Cunanan po yan.
Maraming salamat po.
Thank you. Isa ho sa mga vloggers na